Hello, hello mga katigs. Back to work. <laughs> Back to oatmeal. Oatmeal lang agahan lagi na may mayonnaise at saka raisin. Lalagyan natin ng honey-honey para may konting tamis. Pero ito, wag nang lagyan. Wag nang lagyan yung ano, yung uh, panulak natin. Kaya ito ilalagay natin yung ano, yung honey-honey.
Vamos a comer, te invito unos tacos.
De veras, tú pagas.
Allá afuera.
Para may konting tamis, pero isa lang ilalagay ko.
Empiezan a las diez.
Para may pagka ma- matitikman mo lang ng konting tamis, okay na yon. Konti lang. Hindi yung talagang matamis na matamis.
A las diez empiezan los tacos.
Konti, konti lang. Kasi konti lang itong, itong laman nito eh. Ayan oh. Maliit lang. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Sentensyahan natin. Bye-bye mga katigang.